Alam mo bang mas madali pa nating maalala ang mga TV commercials kesa sa lecture sa school? Tara, balik tanaw tayo sa ilan sa pinaka-iconic na patalastas noong 90s. Kada Sabado, siguradong may isang kanta tayong hindi malilimutan. I Love You, Sabado. Itinuro sa atin ng Jollibee ang halaga ng family bonding. Hanggang ngayon, iconic pa rin ang kantang to. Kapag Pasko, hindi lang parol at bibingka ang inaabangan natin, kundi ang Coca-Cola Santa commercial. Yung batang naniniwala sa magic ng Pasko, tapos biglang may lalabas na Coca-Cola truck na puno ng ilaw. Kahit ngayon, ramdam mo pa rin ang holiday vibes. Bata ka man o matanda, pag may Selecta, may saya. Sarap ng buhay. Kahit hindi summer, basta may Selecta, parang nagiging mas masarap ang buhay. Para sa mga batang nangangarap, may isang commercial na naging inspirasyon natin noon. Great things start from small beginnings. Kahit pagod ka na, isang Milo lang, game na ulit. Sino sa inyo ang lumaki na ito ang almusal? Isa pang classic, yung Joy Dishwashing commercial. Naalala nyo pa ba? Isang patak, isang milyon. Ang daming nanay ang pinahanga nito. Pero ang tanong, totoo nga ba? Ang simple lang ng buhay noon, di ba? Walang skip ads, walang YouTube, TV lang at hintayan ng paboritong commercial. Ikaw, ano ang pinaka-favorite mong commercial noong 90s? I-comment mo sa baba at magbalik tanaw tayo sa ating kabataan.